Welcome pong muli sa aking munting channel na KwentongSikat T V. Sa video na ito ay ibabahagi ang ilan sa mga dating miyembro ng Goin Bulilit na ngayon ay mayroon ng mga kanya-kanyang sariling buhay na tinatahak at ginagampanan. Halina at ating panoorin at alamin kung kailan, at paano sila nagsimula sa Goin Bulilit.
Si Kathryn Bernardo ay palaging nasa spotlight mula nang sumali siya sa Goin Bulilit. Siya ngayon ay tinaguriang phenomenal box office queen. Julia Montes. Noon ay kilala bilang Mara Shinitka, si Julia Montes ay isang commercial model bago sumali sa Goin Bulilit. Pinahanga niya ang lahat sa kanyang husay sa pag-arte sa iba't ibang T V drama at pelikula. Sa ngayon, siya ay ina ng mga anak ni Coco Martin. Miles Ocampo ay miyembro ng Goin Bulilit mula two thousand five hanggang two thousand nine. Si Miles Ocampo ay unang nakilala bilang Fefay sa two thousand four afternoon series na Mangarap Ka. Siya ngayon ay twenty-six years old. Si Sharlene San Pedro ay napanood sa T V sa edad na apat na taon. Ang unang paglabas niya ay noong two thousand four, sa pamamagitan ng paghahanap ng talento ng A B S C B N, Star Circle Quest, Kid Edition, kung saan pumangalawa siya. Matapos manalo, nakuha niya ang kanyang pwesto sa Goin Bulilit. Siya ngayon ay twenty-four years old.
Nash Aguas ay miyembro ng Goin Bulilit mula two thousand five hanggang twenty eleven, kasalukuyan siyang karelasyon ng G M A seven actress na si Mika dela Cruz, siya ay twenty-five years old. Natuklasan si Celis nang sumali siya sa Little Miss U ng Magandang Tanghali Bayan sa edad na tatlo. Si Kiray Celis ay miyembro ng Goin Bulilit mula two thousand five hanggang two thousand seven, siya ay twenty-eight years old. Si Zaijan Jaranilla ay nagsimula sa kanyang karera bilang isang commercial model sa mga T V commercial sa iba't ibang brand. Siya ay miyembro ng Goin Bulilit mula two thousand eight hanggang two thousand nine. Sa edad na pito, nagsimulang lumabas si Andrea sa ilang mga patalastas sa telebisyon at nagdebut siya sa Goin Bulilit noong twenty ten. Siya ay miyembro ng Goin Bulilit mula twenty ten hanggang twenty thirteen. Bugoy Carino ay sumali sa Star Circle Kid Quest noong two thousand nine, at siya ay nanalo. Siya ay miyembro ng Goin Bulilit mula two thousand nine hanggang twenty sixteen. Mika dela Cruz nagsimula sa Star Circle Kid Quest sa A B S C B N nang maglaon ay sumali siya sa Goin Bulilit at naging miyembro mula two thousand six hanggang twenty eleven.
Si Chacha Canete ay nagsimula bilang isang model para sa kumpanya ng real estate na Camella Homes, na may kantang Bulilit Sanay sa Masikip. Miyembro siya ng Goin Bulilit mula two thousand nine hanggang two thousand thirteen. Si John Manalo ay isang multi-awarded na child actor. Siya ay naging miyembro ng Goin Bulilit mula two thousand five hanggang two thousand eight.
Si Kristel Fulgar ay sumali sa A B S C B N, Star Circle Quest, Kids Edition noong two thousand four at nakapasok sa top ten. Miyembro siya ng Goin Bulilit mula two thousand five hanggang two thousand seven. Jane Oneiza, nagsimula bilang isang komersyal na modelo sa edad na lima, naging miyembro siya ng Goin Bulilit mula two thousand five hanggang two thousand eight.